Yo, what's up mga paps? Welcome back. So for this vlog, tayo ay pupunta sa E C U o sa Edith Cowan University. Sa mga di pala nakakaalam, ito yung eskwelahan ko dito sa Perth. Dito ako nag-aaral mga paps. Pumunta nga tayo dito sa may university namin kasi maalala ko, hindi na nga pala ako pupunta rito. Patapos na kasi yung semester namin, tapos magpe-placement na lang kami. So hindi ko na nga mapupuntahan tong E C U kasi nga tapos na yung klase mga paps. Eh syempre mga paps, bago tayo magpaalam sa ating mahal na eskwelahan o ang ating alma mater, sabi nga, eh bibili muna tayo ng souvenir. Eh sa layo ba naman ng eskwelahan ko, dumayo pa ako ng ibang state para lang mag-aral. Eh kailangan talagang may maiuwi tayong souvenir para pagbalik natin sa Melbourne. At dahil nga laging malamig sa Melbourne, eh ito yung bibilhin natin, yung hoodie mga paps, tamang-tama to. Kasi laging malamig dun. Abay, social din yung mga apparel nila. Sponsored by New Balance, kaya pala medyo mahal din. At tamang ikot-ikot lang muna tayo dito. Tamang-tama wala na masyadong mga estudyante kasi wala nang klase. At dyan din pala yung library nila mga paps. Lagi ako dyan, promise. Lagi ako dun tumatambay kasi nga naka-aircon. At ayan, nakabili na ako ng hoodie. Pero bago ako umuwi, eh dumaan muna ako ng city. Kasi yung university namin, eh madadaanan mo yung city bago mo marating. At may dadayuhin tayong Japanese restaurant dito sa city. Ibinida kasi to ng kabahay kong Singaporean na may masarap daw na noodle house dito sa city. Eh syempre mga paps, curious tayo at gusto nating matikman, kaya pinuntahan na natin kung malaman kung totoo yung chismis. At nasa tabi nga lang ng Cutie Hotel. Kung maalala niyo yung mga paps, doon tayo tumira nung pumunta dito si Cams sa Perth. At ayan nga yung in-order natin, pork barbecue noodles. Hilig ko kasi yung mga noodles, lalo yung parang pansit canton, yung tuyo lang, walang sabaw. Dry noodles nga pala yung tawag nila sa ganyan. Malasa kasi yung noodles, masarap. At ang kagandahan nga, eh malaki yung serving nila. Tapos, mura din. sixteen dollars lang yan mga paps. Kung ikukumpara ko yung pansit nila sa pansit namin sa Cagayan, eh parang yung pansit Cabagan kung natikman nyo na nga. At meron nga rin silang cracker. Akala ko chicharon nung una. Yun pala parang veggie cracker lang yan. At ang isang dahilan nga pala kung bakit tayo dumaan ng city, e pupuntahan ko kung saan ako magpe-placement. Kasi sasabak na tayo ng placement ng six weeks mga paps sa next week. At ayan na nga yung hospital kung saan tayo magpe-placement. Yan nga pala yung Royal Perth Hospital dito. At isa itong public hospital dito sa Perth. At ma-assign tayo sa may Ward ten A, Acute Medical Unit daw. Pinuntahan ko na nga yung ward mga paps para sa first day, eh hindi tayo maligaw.